Mapagpalang araw mga kapaders. Balik adventure na naman tayo ngayon. Welcome kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang ka sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipin notification bell button para lang kayong updated sa aking upload sa YouTube. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video sa YouTube. At saka din po sa mga hindi skip ng ads, maraming salamat po sa inyo. Ayan mga kapaders, meron pang hangover si Kadebers Ingo, hindi makakasama paglaot sa amin. Bali, dalawang buso lang kami ni Kadebers Rico, saka yung aming water boy si Roy. Abang-abang sa aming pagdive mamaya, God bless, ingat po lagi dyan. Panibagong gabi at panibagong sisid tayo, hanap tayo ng isang mga pana, pantanggal ang hangover. Yun, na ito, nokos. Ito mas maganda. Mm-hmm, huli ka dyan. Ito ang masarap sa sabawan, may kasamang kalamansi. Ayos itong sabawan, tanggal sakit ng ulo bukas. Hindi kinain ni Kadebers Ingo ang hangover, masakit daw ang ulo niya kaya hindi nakasama. Dito nga pala sa amin sa isla, ang sikat na inumin dito, mojito, spirit. Kaya pag tinamaan talagang tulog. Masama pa ang paningin ko gawa ng hangover. Tingin ko sa kulapo na wiri-wiri na ito isda nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Naudog natin ito. Kanuping or bukawin. Ang tawag dito ng buyer, lapad na kanuping. Ano raw kaya kung makatagal kami ni Kadebers Rico sa ilalim ng dagat, maduling pa ang paningin namin. Gawa ng hangover. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Pakita kayo, ay hamal yan, napasok pa ako. Na ito isda. Mm-hmm, huli ka dyan, kanuping. Sa palikpikan pinatamaan. Magandang bahura ito ha, maraming kanuping. Kaya lang ang problema, hindi kayo makatiyaga ni Kadebers Rico, malula pa. Hanap tayo ulit ng isda. Na ito, kanuping, malaki. Mm-hmm, huli ka dyan. Kahit kulapuhan, may isda mga kapaders. Parang hindi kami makatagal ni Kadebers Rico, mali pang ulo namin. Makapanala kami ng pangulam, saka makabawi lang yung gastos. Ayos na. Ito ang masarap sa sabawan, tanggal hangover, kanuping. Hanap tayo uli. Pakita kayo, naroon, surahan, nakasuot. Malaki na rin ito, panain ko na.
Mm-hmm, huli ka dyan. Pati sa surahan mga kapaders, dala-dalawa ang tingin ko dito. Lord, salamat na marami na naman sa magandang biyaya ngayong gabi. Makaisang surahan pa tayong malaki, bawi na ang gastos. Dito lang, yung kalahati ng gastos, bayad na na ito surahan na ito sa one fifty ang presyo. Naroon pa, nukos, ayos, nadalawahan din. Uy, mailap! Uy, sayang pa yung nukos hindi nagpalapit. Na ito, Rodelio, sumuot sa butas. Ating silipin mga kapaders. Baka nandito lang. Wala na pati inahanaka yun. Lumampas na sa kabilang butas. Eh, wala dito. Sayang. Uy, na ito. Humarap sa akin. Huli ka ngayon sa akin. Mm-hmm, sala, hindi tinamaan. Na ito, lumampas sa kabilang butas. Mm-hmm, huli ka na ngayon. Dagdag sabawan. Mabenta lang kami ng pambawi sa gastos. Yung iba, pangulam na lahat. Nakakahiblad kaya pag walang ulam. Nakakasda rin sana, kailan dilata. Pampabuhay ng alaga. Naroon, may isda dun mga kapaders sa unahan. Papalapit sa atin. Oy, tumalikod pa. Atin lalapitan. Butit maamo mga kapaders yon. Bumalagbag ka lang. Mm-hmm, huli ka dyan. Bulyos or torsilyo kung tawag sa amin. Awang ko lang sa inyong lugar. Katulad rin to ng pangaluan. Kaya lang ito kung tawag sa amin, bulyos yung dito nalaki. Ito yung isdang masarap na pinirito. Kahit sinabawan, masarap ito. May lahok na kamatis sa kalamansi. Na ito, isda uli mga kapaders. Mm-hmm, giti ka dyan, kanuping. Magandang bahor ito kahit kulapuhan, marami isdang panain, karamihan lang kanuping na nakapa natin. Ayos na itong pagtiyagaan. Hanap tayo uli. Na ito, surahan, nakasuhot. Mm-hmm, dinuplasan, na pati yun. Naglabo na ang butas. Na ito, ulitin natin. Mm-hmm, huli ka na. Di ka dyan mga kabunot sa pana ko. Pangalawang pana mga kapadre, saka natin nahuli. Nadalawahan rin natin surahan. Siguradong bawi ng gastos na ito bukas. Dito lang sa dalawang surahan, bayad na ang gastos. Malutang muna akong madali. G P S ko ito. Magandang bahor ito mga kapaders. Pag wala akong hangover, babalikan namin ito ni Kadebis Rico. Baka bukas sa gabi, babalikan namin ito. Sayang, magandang bahor ito mga kapaders. Maahon muna ako. G P S ko lang. Hanapan ko pa, baka meron pang kasama yung surahan na yun. Na ito, malaking kanuping, nakasuot. Salamat Lord. Mm-hmm, huli ka dyan. Talagang mas na itong mahurang ito. Sigurado ito bukas pagbalik namin ni Kadebes Rico. Pagbalik namin dito, mga kasama ni si Kadebes Ingo. Sigurado tatlong buso kami. May buwan na naman pati tayo. Unang sikat na naman. Hanap pa tayo. Pakita lang kayo sa akin na ito, matampusa or bigan, malaki. Mm-hmm, huli ka dyan, muntik panduplasan. Buti tumimo sa palikpikan. Dito nga pala sa amin, ganito kalaking bigan, pasalapo na ito. one fifty ang kilo kasama ng surahan. Pag two hundred grams, one thirty. Hanap tayo uli. Pakita kayo. Naroon. Dalawang manitis, nakadapa sa buhangin. Medyo maliit yung isa mga kapaders. Dito ako sa malaki. Ating gigitikin. Mm-hmm. Giti ka dyan. Siging ikot. Yung isa, di ko muna kapanain mga kapaders. Medyo maliit pa. Nayan yung isa oh. Sa otro taon, malaki na yan. Mahulit, mahuli ko rin yan mga kapaders. Ayos na itong malaking ito. Pandagdag pambinta. Nasa unahan ko si Kadebers Rico mga kapaders. Oy, ito, nagsulpot.
Mm-hmm, snapper, nakabunot pa mga kapaders. Ating ulitin. Mm-hmm, huli ka na dyan. Hindi kaya nagbuka yung sima ng pana ko kaya nakabunot yung snapper. Ayos na rin itong pandaradagdag, pambinta. Hanapan pa natin, baka mayroon pang kasamahan dito. Maguling-guling mga kapaders, lampin-lampin. Na ito. Mm-hmm, giti ka dyan. Malaking matampusa or bigan. Ito, pasalapo. Mga five hundred grams siguro ito. Pag nagbugabog ang lakas ng habagat, nalabas ang bigan dito sa bahura. Naamihan pa kaya, hindi pa nahabagat. Hanap tayo uli. Uy, nandito. Ganda ng corals mga kapaders. Uy, na ito, kauser. Mm-hmm, lapu-lapo. Ayos na ito. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami ni Kadabis Rico. Nagsinyas sa akin na maahon daw siya. Maliyo pa ang ulo niya mga kapaders. Maahon na rin ako. Bawal tayo sa susunod na laot. Na ito na mga kapaders, isang puno sa lababo aming nahuli. Hindi kami tumagal sa ilalim dahil walang hangover mga kapaders. Ayan, surahan malaki. Saka sibungi, nakapalis ka Debes Rico. Malaki sana ang surahan sa bahurang yun, kaya lang mayroon pang hangover mga kapaders. Baka bukas sa gabi, mabawi kami. Ayos na ito, salamat Lord na marami naman sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin tatlo. May pambinta na, may pangulam pa. Iulam namin yung mga kanuping, saka yung nuko, sasabawan namin mga kapaders, may kasamang kalamansi, tanggal hangover. Para balik lakas. Abang-abang lang bukas kung magkano kita natin sa isda, kahit ilang pirasong isda ito mga kapaders, isang lababo. Na ito yung aming kita sa kunting isda, seven hundred forty mga kapaders, ang gastos two hundred forty-one, ang natira four hundred ninety-nine, divide four mga kapaders, bawat isa partihan one hundred twenty-four. Ayos na ito mga kapaders, salamat Lord sa magandang biyaya. May pandalawang kilong bigas na kami. Ayos na ito mga kapaders, masaya na kami sa kaunting dilensya kung ito ang pinagkaloob sa atin ng mahal na Panginoon Diyos. Siya nga pala mga kapaders, sana matapos niyo itong video ito at sa hulihan meron tayong shout out.
Shout nga pala mga kapaders kay Bing Maranan from France. Shout po kay Bernie Manalo T V Official from Parañaque, Manila. Shout po kay Michael Jan Dorano from San Luis, Agusan del Sur. Shout po sa family Borromeo from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan. Shout po mga kapaders kay Banoy Oliveros from Zamboanga City. Yan po mga kapaders, shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong panood ng mga video ko sa YouTube. Ako hindi po lubos nagpasalamat sa inyo mga kapaders. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.